Hello mga kaswerte, kamusta naman po ang araw nyo? Panibagong araw, panibagong video ang aking hatid. Kung kayo ay bago lamang sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell upang sa ganun ma-notify kapag nag-upload ako ng mga video. Unang-una sa lahat, kaswerte, kung may paniniwala ka sa mga ganitong video, tapusin mo ang videong ito para mai-guide kita sa mga dapat mong gawin para dadami ang iyong pera. Hindi ka na mauubusan kapag ginawa mo ang pampaswerte na ituturo ko sa inyo. Okay mga kaswerte, alam niyo po ba na ang siling labuyo ay pampaswerte po yan sa lahat at ito po ay marami nang gumamit at epektibo po ito. Kung kayo po ay tataya sa sugal, kahit anong uri ng sugal yan, bago ka tumaya, kumuha ka ng isang piraso ng siling labuyo at ibalot mo ito sa bulak kasama ang numerong tatayaan mo at ilagay mo ito sa loob ng wallet mo o di kaya naman sa bulsa. Huwag na huwag mo itong aalisin sa wallet o sa bulsa kapag hindi pa lumalabas ang numerong tinayaan mo. Huwag na huwag mo itong sasabihin sa iba o ipapakita dahil makukontra niya ang bisa nito. Bakit nasabing swerte ang sili? Dahil ito ay kulay pula at meron din itong anghang na nagtatawag ng swerte. At bakit may bulak? Dahil ang bulak po ay kulay puti at magaan ito. Ang kulay puti, nagsisimbolo po ito ng kapayapaan at kabutihan ng puso. Ang bulak naman ay magaan, kumbaga magaan ang daloy ng pera o papasok ng pera sa inyong tahanan. Kung ikaw naman ay mayroong negosyo, kahit ano pong negosyo yan, online business o tendera sa palengke o kaya naman may sari-sari store ka, huwag kang magpapawala ng sili sa lagayan ng iyong benta. Ang ibig sabihin lamang nito, dudumugin ka ng maraming customer. Kung online business ka, ang gagawin mo po, kumuha ka ng isang pirasong sili at talian mo ng pulang sinulid ang tangkay nito. Isabit nyo lang po ito malapit sa inyo kung saan kayo nakapwesto kapag nagla-live selling po kayo. 3 piraso naman po kapag nagtitinda sa palengke.
Pagsamahin mo ang tatlong sili at talian mo rin ito ng pulang sinulid at ilagay mo ito sa lagayan ng iyong benta. Kung ang gamit mo ay bag, ilagay mo ito sa loob dahil nag-aakit ito ng positibong enerhiya. Ang sili ay kinukontra din nito ang mga negatibong enerhiya. Mas mainam na mayroon ka nito at huwag kang magpapawala lagi nito para tuloy-tuloy lang ang swerteng papasok sa iyong tahanan. Gawin mo naman ito kaswerte kapag may sari-sari store ka. Kumuha ng tatlong piraso ng siling labuyo at isabit mo ito gamit ang pardible at isabit mo ito sa pintuan ng iyong tindahan. At pwede ka rin maglagay ito sa lagayan ng iyong benta ng isang piraso. Kapag ginawa mo ito, magugulat ka na lang dahil dudumugin ka ng maraming customer. Ang sili ay maanghang, kumbaga hindi mapakali ang mga tao kapag napapadaan sila sa iyong tindahan, hindi ka nalalampasan ng mga customer. Huwag kang magpapawala nito para tuloy-tuloy lang ang swerte ng hatid ng siling labuyo. Tandaan, ito'y gabay lamang po. Nasa Diyos pa rin ang awa at nasa atin pa rin ang gawa. Huwag kalimutan magpasalamat sa araw-araw na binibigay niyang biyaya. Hanggang sa muli, don't forget to subscribe and share. I-comment mo na rin kung may mga katanungan po kayo mga kaswerte. God bless po. Hanggang sa muling vlog ko po.